Ako si Hazel Labuan, grade one and two teacher. Um, nagpa-COVID vaccine ko kay for myself aron dili ko ma if ever ma kuan ko sa kaning COVID nineteen nga sakit, dili ko madutlan gyud kaayo. Then for my family, labi na na ako'y anak nga gagmay pa, so kailangan gyud nga maprotektahan pod nako sila. Then sa akong mga estudyante kay lisod kaayo nga ako magsige kog lakaw bisag asa, so kay bisag unsa akong makuanan sa mga sakit kay ako masalamuha, so kailangan maprotektahan pod nako sila. Then karon katong pag-abot gyud sa kaning booster, nagpa-booster gyud ko para doble ang proteksyon nako. Akong gi-encourage sa ilaha nga dapat gyud magpabakuna kay para maprotektahan jud ta sa kaning sakit nga COVID. Karon nga nag face to face na mi, dili na ko mabalaka nga matakdan pa ang mga bata sa kaning COVID. Labi na kay ako naka-booster na pud ko, murag less na ang akong chance nga ako silang matakdan. Then ako pod, murag less na pod akong chance nga matakdan ko kung mautruhan pa ko ma-COVID. Yung ika sa ikuan sa ila advice nga dapat yun magpa-vaccine kay usa pa protection sa atong kaugalingon, labi na sa atong pamilya. Akong ginahangyo ang mga wala pa na vaksinan nga mga teachers kay kita may ehemplo, no, so dapat magpa-vaccine gyud ta kay aron ma-encourage pud na ang mga bata katong wa pa na vaksinan, mabaksinan pud sa kaning ipabaksinan sa ilang mga ginikanan para luwas sila.